O, so ito guys, nireport na ng spin dot P H si Coach Tim Cone ng Ginebra. O siya na daw ang magiging uh, permanenteng uh, head coach ng uh, national team natin ng Gilas. Okay, for the next four years leading up sa twenty twenty-eight Olympics. Okay? Uh, nireport ito ng spin dot P H. Uh, pero may hirit pa rin si Sir Homer Sayson <laughs> laban dito kay Tim Cone. Parang ayaw niya dito kay Tim Cone. Ako personally, eh, talagang masaya ako nung, nung narinig ko yung balita na yan. Eh, he is very deserving. Napatunayan na niya yung kakayahan niya, lalo na doon sa Asian Games. And uh, actually, kung hindi pwede si Tim Cone, uh, gusto ko sana international coach. Pero ngayon pwede si Tim Cone pala, eh, okay na okay ako sa choice na to. And he is the best guy to uh, lead itong bagong Gilas na magkakasama for the next four years. Okay? So, basahin natin yung mga hirit ng spin dot P H. Let me make this clear. Cone is an excellent coach. His record speaks for himself. Uh, one other thing is just as clear though. He is not the guy best suited to lead Gilas. Uh, medyo choosy pa itong si Sir Homer. Ah. <laughs> Sure, Cone is the reigning king of the Asian Games, a regional event among our neighbors uh, that S B P likes to hype more than its actual weight in basketball gold. Eh parang parang binababa naman ni ni boss uh, ni Sir Homer yung uh, yung Asian Games. Parang parang eh, kumbaga binababa niya yung prestige. Hindi, Asian Games yan eh. Asian Games yan eh. Kumbaga uh, yung Asian Games, Olympics tapos Asian Games na hindi porket hindi yan under sa FIBA, eh nawawala ng prestige yung Asian Games. Kasi yan ang labanan talaga ng pinakamagagaling na atleta sa Asia. Okay, so wag niya sanang pababain yung pong value ng Asian Games kasi very important po talaga yan. Mas, para sa akin, mas sikat yung Asian Games kaysa doon sa FIBA na Asia Cup. Diba? Kasi Asian Games, bata pa lang ako, Asian Games na yan. Okay, itong FIBA Asia Cup, ngayon pa lang humahabol, ngayon pa lang nila. Pero yung Asian Games, yung mga mata ng, ng mga, ng mga taga-Asia, nandiyan. Okay, so very important yung panalo ni Tim Cone doon. As Cone himself will find out soon enough, coaching in the FIBA windows and Olympic levels are a completely different animal. O, parang walang tiwala kay Coach Tim Cone, nakakayanin niya yun. Cone, a smart man whose brain power. Uh, so pinuri niya itong si Tim Cone. Okay? Uh, ito yung ito yung hirit ni ano ni ni uh, uh, Homer. But uh, why does the S B P keep shoving Cone in our throats when his own heart and gut instinct screamed that he wasn't really into this Gilas thing? Okay? So yun yung ano niya. Bakit daw pinipilit sa atin? Para namang ano, para <laughs> namang uh, pinipilit sa Atin ng Gilas. Eh hindi nga, maraming ang may gusto kay Tim Cone. <clears throat> Maraming may may fans kay Tim Cone. Marami, lalo na yung mga Ginebra fans na syempre mataas ang tingin kay Tim Cone at naniniwala sa kakayahan niya. Bakit daw pinipilit sa atin ng S B P ito? Eh, nung kailan ba? Nung nagsabi daw na si Tim Cone dati na ayaw niyang maging head coach ng Gilas at okay na siya sa Ginebra. Ito lang yung punto ko, Sir Homer. Ah. Ito lang yung punto ko dyan. Kailangan mong isipin yung context, yung konteksto na kung bakit nasabi ito ni Tim Cone. Kailan ba niya ito sinabi? Anong, anong buwan niya sinabi to? Last September. Okay. Bakit sinabi ni Tim Cone yun na ah, hindi, ayaw ko mag, maggilas, ganun. Parang pinapalabas niya tuloy ni, ni Homer na napipilitan lang si Coach Tim Cone. Tandaan nyo, Boss Homer, Sir Homer, with all due respect, diba? That was the time nung, nung, nung World Cup last, uh, last year, yung buong uh, preparation ng Gilas, Chot, uh, Coach Chot Reyes was under fire. Okay? Ang pangit tignan kung magmumukhang uh, si, si Coach Tim Cone ay uh, gustong kunin yung pwesto ni Chot Reyes. Diba? Parang pangit tignan. And plus, Chot Reyes is a very, very good friend of Tim Cone. Diba? Close yung dalawang yan. Ang pangit naman kung magmumukhang eager itong si Tim Cone na gusto niya yung head coach position. Kumbaga, nandoon pa si Chot, ay parang, parang naglalaway na itong si Tim Cone na makuha yung pwesto niya. Diba? So, uh, sa paniniwala ko, syempre I cannot speak for Tim Cone. He, he said that uh, malaking part dyan is out of respect for Chot Reyes. Eh, para hindi gawing issue ng media, para, kumbaga, ang, ang dami ng stress kay Chot Reyes noon eh. Ang dami ng mga calls for him to resign. O maski ako minsan nakikidagdag ako dun sa mga <laughs> hirit kay Chot Reyes noon. So, Tim Cone was just being a good friend to Chot Reyes. Maaring yun ang dahilan kung bakit niya sinabi yan. Pero he understands that ano eh, malaki yung, malaki yung uh, uh, responsibility para maging uh, head coach ng Gilas at nakita niya yung yung pressure na nandyan kay kay uh, Chot Reyes. Pero alam din ni Coach Tim Cone na ang uh, uh, Ginebra fans, uh, especially mga Ginebra fans, and yung mga fans niya kahit nung from Alaska days pa, ay nandyan to support him. Will be uh, at, uh, will be uh, nasa likod lang niya para ipagtanggol siya, para suportahan siya. And ako confident ako that he will do the right thing for Gilas. So, yun naman, yun naman yung punto doon. Kasi sinasabi niya, pinipilit ko si Tim Cone. Hindi. Maaring sinasabi lang niya yon para hindi naman hindi naman masyadong ano kay Jahe, kay ano, <laughs> kay kay Chot Reyes. 'Di ba? Para hindi naman magmukha na parang, 'di ba, dumadagdag pa siya doon sa mga pambabash kay Chot Reyes.
So yun yun. Sa akin yun ang tingin kong nangyari doon. Pero uh, hintayin po natin yung formal announcement from S B P tungkol dito. Pero sa akin, kung si Tim Cone na talaga, kung siya talaga yung ano, siya talaga yung napili ng S B P at uh, uh, will lead for the next four years, that is only good news para po sa Gilas. And excited na ako sa team na bubuuin ni, ni Coach Tim Cone ngayon na siya na, uh, ngayon na siya na ang pwedeng mag-decide ng lahat ng buong lineup na gagamitin niya for Gilas. Um, so ayun guys, thank you very much po. Pag may bagong update, re-report ko po sa inyo. Tuloy-tuloy lang po yung ating uh, coverage. See you po sa next video guys. Go Gilas! Ayun. Let's go.